May Mexicana pa nga diyan, eh. Kaso namatay na yung kakalaklak ng tequila, ng champagne, ng mga wine. Kasi ang labanan dito sa Chiba, diyan sa mga Philippine pub umise. Hindi yan katulad dati ng panahon ng talento. Paramihan lang ng okyaksan na may pupunta sa'yo, isishimi ka, paramihan lang ng request. Pero hindi ka naman pipilitin lumaklak ng lumaklak. Juice pa nga iniinom namin nun, eh. Ay, dito rin sa Kyabakura, hindi kami pinipilit uminom ng alak. Oroncha lang kami, otcha. Usually mga Hapon, ayun lang, oroncha, otcha lang, kampai tea, ganun. Hindi sila yung nagpapa-order talaga. 'Pag kinakailangan uminom ng alak, nagre-request talaga yung okyaksan na, yung may iinom bang tequila, gano'n. Sabi ng sacho, "Sino ba umiinom? Alam ko 'to si ako daw, malakas ako uminom. Puwede ka uminom ng tequila," gano'n. Mga ilang tequila iinumin mo? Sabi ko, "May pasok ako sa Iruma." Gano'n. Puwedeng hindi mo sabi ko, "Oroncha lang, otcha," gano'n. 'Pag kaya mo naman yung customer na otcha, oroncha, puwede lang. Sabi pa nga nila mugicha, eh. Ano yun, pang-baby, mugicha? Wala naman yun kasi ayun yung pera nas hindi naman din oras din ang binabayaran sa'min. Tapos ano 'to? Mas gusto ko na diyan kasi 'pag ang Hapon ang kasama mo sa trabaho hindi na sila masyadong machika. Unless lang 'pag may sinama kang Pilipina sa omise na 'yan. Dalawa kayong mag-aaway ng Pilipina diyan yung Pilipina lang din magtsitsismis sa'yo pero yung mga Haponesa wala yung kankinay. Kasi sa mga Haponesa 'pag kasama mo sila sa omise, kahit may staff kaming Hapon na mga lalaki, bata, mga tencho-tencho waiter namin. Ano, ang mga Haponesa kasi tahimik lang sila, wala silang pakialam sa private mo. Basta as long nagtatrabaho ka, okey lang yun sa kanila. Hindi sila mangingialam kung anong style mo sa pagtatrabaho. And then, ang iniisip lang nila yung kikita, yung oras babayaran sa kanila, yung oras na sweldo, yung gano'n, yung sweldo ibibigay sa kanila, gano'n. Kung ang ano lang kausap nila yung pumasok sila dun, yung amo, ayun lang kausap nila. Hindi ka na nila kailangan kasi pare-parehas kayo nagtatrabaho diyan, kanya-kanya kayong diskarte. Yun. Mabait pa nga yung Haponesa, eh.
Kahit mga Haponesa kasi candy nga lang binibigay ko, eh, hindi ka na makalimutan. Talagang, "Hi, hello," mag-aano na kahit sinimangutan ka niyan dati kasi Pilipina ka, hindi naman niya siguro first time niya sa Pilipino makasama sa omise, "Ano ba 'to? Dito pa nag-apply." Parang may gano'n din sa Haponesa. Pero hindi naman sila ano, usually pa magiging kaaway mo lang din yung Hapon, masisira ka lang diyan. 'Pag nagpasok ka ng Pilipinas, dumami na kayong Pilipina diyan. Yun. Yung ipapasok mong Pilipina dun, yung Haponesa kakaibiganin, ta's yung Haponesa ibe-brainwash. Hanggang sa ikaw na aawayin hanggang sa mapasipa ka diyan, gano'n. Hindi rin sa bansang 'to, hindi Hapon, hindi ibang lahi ang magpapabagsak sa'yo. Sa ilang beses ko na naranasan. Ang maninira at ang sisira sa'yo at lalaglag sa'yo pababa, kapwa Pilipina mo rin. Kaya sabi ko nag-iingat na ako sa panahon ngayon. Kaya mas gusto ko yung kasama yung mga Haponesa kasi pagtapos na, out na stop na yung oras namin, ihahatid na na kami ng soge namin, ng amo namin, ng staff namin, sa bahay namin safely, ta's kuruma ng amo namin, yun. Iaawas lang sa kaltas yung senyen na pambayad namin sa service namin, tapos kukunin namin sa sweldo, and then wala nang pakialam yung Haponesa sa inyo. Yung mga Haponesa, uwi na yan. Yung iba, yung isang Haponesa nga, eh, sinusundo ng nanay niya, nakakuruma yung nanay niya. Gano'n ang mga kasama ko. Mga bata pa yung iba, inaalagaan pa ng nanay, ah. Sabi ko, "Ayos, ah, nagtatrabaho sa keba." Sinusundo ng nanay. Dun sa front ng omise namin nakikita ko si yobikomi ako sa babae. Pinapauwi na ng amo namin. Pag-uwi na ng amo namin, uuwi na ako. Hindi siya nagsoge, hindi siya nagpa-service sa omise. Kasi nandiyan yung sasakyan ng nanay niya sa baba.